Sa pagiging barbero, ano na ba ang narating natin? Ano na bang meron tayo? Meron na tayong naipundar dahil sa pagsisikap natin. Meron na tayong uh, naipundar na lupa sa probinsya. Meron na tayong uh, bahay. At meron na tayong sasakyan. Ang gawin mo, dumiskarte ka, galingan mo sa hanap buhay. Pagising pa lang sa umaga, dapat alam mo na yung pwede mong gawin. Dapat lagi mong iisipin, kailangan kong galingan, kailangan kong paghusayan, kailangan yung mga gagawin ko ngayon ay malalamangan ko ng mga nakaraang araw. Everyday, dapat ganyan yung iyong yung mindset para maganda yung laging kahihinatnan. At saka siyempre, lagi mong iisipin na yung mga magagandang plano mo ay magkakatotoo. Kung hindi man ibigay ngayon, maaaring bukas or sa mga susunod na araw. Kaya patuloy lang tayo, huwag tayong uh, magsasawa. Ano man ang profesyon nyo sa buhay, katulad ko, barbero. I'm proud barber kasi gusto ko itong ginagawa ko, mahal ko yung trabaho ko. Walang madaling uh, trabaho, lahat ay pinaghihirapan, basta i-enjoy mo lang.